Yuming Yue! Ikaw talaga na walang hiya! Ngayong araw, gusto kong pagbayaran mo ang buhay na kinuha mo!
Hindi ba't maayos naman si Tito Lee noon? Maayos? Ngayon, pati mga binti ng papa ko, pinutol mo. Ano pang pinagkaiba ng mabuhay at mamamatay? Ngayon, kailangan mo paliwanag sa nangyari. Hindi ko akala ililigtas ko ang tao, tapos ganitong kapalit. Kailangan mong simulan kwento 3 araw na kalipas. Ah, ang ATM card ng matanda. Tingnan yung kalagayan ng matanda. Kayo pa ng mga anak, nag-aaway pa kayo.
Tulungan niyo ako.
Xiaoli, maghanda sa operasyon.
Opo, doktor. Sabi ng lahat ng ibang doktor sa universidad, wala pang 1% na tsansang mabuhay ang tatay ko sa ganitong kondisyon.
Sabi mo, kahit walang pangbayad, ililigtas ko siya. Anong pinapakita mong ganyan? Nakita mo na nahanap namin ang ATM card? Gusto mong makuha ang perang galing sa dugo namin, ano? Sige, ako na lang sasagot sa gastos sa operasyon.
Luming Yue! Huwag kang padalos-dalos! Hindi tatanggapin ng ospital ang pasyente ito. Kung mamatay siya, wala kaming pananagutan. Pero kung ipipilit mo pa rin operahan siya, ikaw pa rin ang mapapahamak! Doktor, iligtas niyo po ako.